Dahil nga may kwarta na si Idol, mga guys, no, ipapa-assemble niya daw ang bike niya sa akon at ang frame niya ay may winildingan pa, pero okay lang yan na ibabakal man lang sud-an da sa may banwa, oh. <laughs> At samahan nyo ako, tara, asimbulin na natin ba. Hello, magandang morning sa inyo, mga guys, no? Baw, ngayong umaga may dinulong sa akin isang rider na 29er, mga guys. Baw, ang iya frame, mga guys, may winildingan. Sabi ni Idol sa akon, try daw namon buuhin ko, mapapadlagan daw. Sabi ko sa kanya, basta may kwarta, biradahon ta, abaw. <laughs> So bali napili na naton, mga guys, no, ang kailangan naton gamiton na mga pisa-pisa. So una, mga guys, kailangan muna natin i-align ang iya nga wheelset, oo, para naman maglagan-lagan sa natural na iya awa. <laughs> So ito na ngani, mga guys, so nung nabuo ko na yung rim set ni Idol, siyempre, tatakudan na natin yan ang rotor disc, tapos guma, mga guys, interior, gulong-gulong, tapos tuslokon para naman may buho, guluan. <laughs>
Wow!
So sabihin ko sa inyo, mga guys, no, pag magtakod pala ako ng guma sa inyo nga rim set, ay nilalagyan ko ng hangin yung interior. Alam nyo ba kung bakit? Ayan, mga guys, yung pinakamabilis sa pagtakod ng gulong-gulong. Oo, kasi nga, pag hinanginan mo, mabuklad na sa dayon sa sulod. Tapos, ay, idasok mo na lang, agay, kamot-kamoton, liso-lisoon, agay. <laughs> Ay, sulod na sa iya, di puta.
<laughs> Gago!
So, balik muna tayo, mga guys, no, sa isyu ng frame ni Idol. Oo, mga guys, kaagi daw ito nag-crack yung head tube niya. Kaya yung ginawa niya ay pina-welding niya, mga guys. Ay, hindi kabalo mag-welding, bla, oh. <laughs> Ay, suyaon sa akon, ah. So, mga guys, no, dahil nga natugdugtong na, ati, oh, hambal niya sa akon, bubuuin na lang daw. Sayang kasi pag ihaboy, ati kanugon. <laughs> At nang malagyan na natin, mga guys, ng head parts, no, siyempre, tatakod na natin ang ating shock, mga guys, oh. Sa ano bala dyan, mga guys, yung brand ng ating shock, SR Suntour bala, mga guys, na XCM. Oo, mga guys. Tapos, nung matapos ko na igulo, siyempre, uutdan na natin. Tapos, lalagyan na natin ng star nut o umbrella. Aba, ginapulpog niya naman. Ay, ala. Sabi ni Idol sa akon, mga guys, no, para limpyo daw tulukon, hindi na naton lagyan ng spacer. So, gumamit tayo, mga guys, ng negative na airborne na stem. At siyempre, para naman magpapurma-purma tsura ya. Agi, takod ko na yung gulong-gulong sa may tubangan, abaw. <laughs> So, napansin ninyo, mga guys, no, binubuligan ako dyan ni Bunso kasi nga naubos na yung lubrahon niya. Te, kanami gid kung kami duwa gaobra, daw kadasig gid dyan, no? Abaw. <laughs> Like kuya, like bunso ba? Abaw, ah.
Sana all.
So, habang nagpa-plastar siya, mga guys, sa mga preno, no, ako naman dito nagbibisi-bisi, ano, sa pagtakod ng kanyang bottom bracket at saka crankset. So, ito na ngani, mga guys, matapos ko na itakod ang crankset, abaw, pedal naman na Ragusa ang ginulo, tsaka yung derailleur niya na Deore, oh, agay, nami-nami gid man porma sang iya bike, oh. Lantawan ninyo bala, mga guys, oh, nagtatakod na lang ako ng chain dyan, pero pormado na, bilatibay, abi sa may winildingan pa.
So ito na mga guys, yung last na ating itatakod, yung kanyang ano, cable housing mga guys, no, yung dinadaanan bala ng shifter cable. So ito na, naputulan na ni Bunso, tapos inugot niya. About eh, testing na naton sa pag-align-align eh. So sige, so unuta kay para makita nila nga nami-nami obra ta, abaw. <laughs> Hindi puta.
Gago!
So ayan na ngani mga guys, no, finally nahuman na aton nga bike nga 29er ba. Kahit may kunting issue ang frame, okay lang. Importante malipay ang tag-iya ba. So maraming salamat mga guys. Hanggang dito na lang si Maninoy at si Bunso, no. Bye-bye na sa inyo. Paalam na po kay man. Nakaginansya naman kami. <laughs> Baw, kanami sang obra namon. Tala kita, puli ta, tama na na.
Bye-bye.